Mga salagubangan din.
Ayun, ano ba yung pangalan niyo, kuya?
Dilo, ako talo.
Ayun. <laughs> Ayan, mga kainsan natin dito sa Salagubangan. <laughs> Ayan. Sino po yung pinakamarami na huli kagabi?
Ito po, ito po.
Ay, yung pala expert.
MC Dayos po, MC Dayos.
<laughs> So, eto na nga mga kainsan ha, yung request nyo na sili ang pampain. Susubukan na natin, didikdikin natin yung sili na yan. Tignan natin kung effective. Huwag lang natin ito maipapahid sa mukha mamaya. Naku po, ang anghang nito. Sana marami tayong mahuli.
Dito ay pinrepare ko na lahat ng gagamitin ko mamaya panghuli ng salagubang. Ito na kainsan, sinunod ko na ang request nyo.
Sana po makarami tayo mamaya para sulit ang ating pangunguha. 1 minute. Ayun o, meron na. Ayan o, ayan o, ayun o. Ayan na sila. Naglalabasan
Sa puntong ito ay pinagmamasdan ko na ang mga nagliliparang mga salagubang.
Dito po, meron na. May lumalabas. Meron na sana akong huli kanina. Kaso nakalipad. Mas mainam kung ganitong oras pa lang naglalabasan na. So yun mga kainsan, may huli na tayo. So dito siya lumapit sa ating may sili. Wala pang lumalapit doon sa may suka. Ayun oh.